Traffic mga gar. Ano nangyari sa EDSA? Parang may nagsagian pa rito guys. Ayan, shoutout sa mga viewers natin dyan. Ayan, ingat-ingat kayo guys. Madulas. Madulas ang daan mga lodi. So time check, four fourteen sa pagkahapon mga lods. Yari kita niyan sa EDSA. Papunta tayo ng ano, ng Canlubang. Kaso matraffic guys. Mainit na matraffic. Ayun no. Tapos maulan pa. Matraffic na maulan pa mga lodi. Ano kaya nangyari dyan sa unahan? Kasi dun sa paakyat guys, maluwag. Baka may nagsagian dito. Or may nagbanggaan. Shoutout sa mga viewers natin dyan. Shoutout sa mga taga Quezon City. Ayan, sa mga taga Makati. Shoutout po sa inyo. So, antabayanan natin yung ano sa unahan, kung ano ba yung nangyari dito. Sabit siguro sa mga to. Nagsabitan mga lodi. Yun no, pila. Dito tayo sa Timog. Sa ibabaw, pa, ibabaw ng G M A mga lodi. Yun nga, nagsabitan nga ata to. Traffic. Ano ano yan, dalawang kotse. Dalawang kotse nagsabitan. Ganito lang guys ang takbuhan pag may mga aberya sa unahan. Baka tumirik yan mga lodi.
Tingnan natin sa dulo kung ano nangyari. Ay, shoutout sa mga taga Bulan, Sorsogon. Ingat-ingat tabi ka mo ha, sa mga Korea tang gayon. Korea tang tagwapuan sa mga taga Bulan. So yadi kita niyan sa EDSA, nagparasad-pasad mga lodi. Kaso napaka-traffic. Ano na ini? Oh. Inka pa more. Traffic pa more. Nagsagian nga. May sumabit. May sumabit sa kabit. Ayan mga lodi. Medyo nag-aano na yung may-ari. Or uh, ano nangyari dito sa dalawa. Makikita natin yan sa unahan. Kung ano nangyari sa inyo dyan. Umuulan pa naman mga lods. Ayun o. Dalawang kotse. Ito lang, takbuhan natin. By, uh, sampo-sampo. Kasi napaka-traffic. Kita natin kung ano nangyari.
Nice.
Sino ang may mali. Ay nako. Sabitan pa yung dalawa. Asos. May L three pa, may kotse pa sa unahan. Doble-doble sabit mga lodi. Pa tayo makalusot ito. Paano tayo makalusot? L three, tapos van. Sa unahan, kotse at saka asos. Buti nagbigayan. Buti dikitan lang yung dalawa.
Ayun, Montero. Ano yung kasabitan niya? Innova. Ayan na, nagilid yung dalawa. Gumilid guys, gumilid. Ito yung Montero. Gumilid. Wala nang gaano tama. Kaya pala traffic, mga lodi. Yun lang naman. Take care. God bless. Bye-bye.